Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Uh, mga kapatid, uh, sana ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan at saka sa spiritual nating pamumuhay, mga kapatid. So, importante po yan na malaman ng bawat isa, lalo na sa atin po, mga kapatid, no, mga kapatid kong mga Katoliko. Ako bilang isang Katoliko, bago pa, bago pa lang ako magsimula sa aking ito, ginagawa ko, eh, nagtanong muna ako sa sarili, mga kapatid, kung bakit kaya <clears throat> bakit kaya ano, iba-iba yung ano, yung paniniwala ng bawat isa po sa atin, no? Alam po natin na maraming mga Kristiyano sa ating paligid. <clears throat> At uh, doon nagpisa yung tanong ko. Tsaka sabi ko, mga kapatid, na kailangan may gawin ako. Kailangan kailangan malaman ko yung ano yung totoo talaga, mga kapatid. Kaya simula noon, araw-araw ako nagdasal na sana uh, pagkalooban din ako ng unawa. Hindi naman ako ano, hindi naman ako binigo ng Diyos. Uh, uh, tinuruan niya ako pamamagitan ng ano, ng isang karapat-dapat na magturo sa magturo talaga sa akin, mga kapatid. Papasalamat ako doon. Tsaka sa atin po, importante po na malaman natin yung totoo. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. So kailangan lang natin na uh, yung bang ano, yung bang araw-arawin natin ano, yung basahin yung Biblia po. Importante po talaga, kapatid. Ulit-ulitin ko talaga sa pagsabi nito na kailangan po na malaman natin, ma makita natin yung totoo doon. Nandun talaga lahat. Tsaka sa pag-intindi uh, naman ng mga salita doon, hindi ka naman pababayaan ng Diyos. So kailangan ng mga kapatid na nakafocus tayo dyan. Dadalhin tayo sa Diyos ng ano, sa tamang pangunawa. Hindi tayo pababayaan. So magtiwala kayo sa sarili nyo, magtiwala rin kayo sa Diyos. Importante yan, mga kapatid, kasi sinabi na niya, di ba? Walang taong mabubuhay sa sa tinapay lamang. Ibig sabihin doon na yung mga ginagawa natin, pang araw-araw, pamumuhay, hindi enough yun. Kasi nga may, may afterlife tayo. Hindi tayo magtatagal sa mundong to, mga kapatid. So kailangan may gawin tayong uh, bagay na kaaya-aya sa Panginoon, yung Yung mga iniutos niya, gawin natin. Kasi sa ayaw natin at sa hindi, dadaan tayo dyan mga kapatid. So kailangan handa tayo. Wala nang, kumbaga sa pagbili mo ng ano, ng item sa mall, no return, no exchange na eh. So pag tayo nawala sa mundo, hindi, hindi mo na pwedeng bawiin yung buhay, hindi mo na pwedeng ibalik yung buhay para magsimula ka uli ng panibagong buhay. Ngayon na mismo yung dapat nating ano, simulan yung bagong buhay. Tsaka hindi natin makakamit yung paraisong hinahangad natin kasi wala naman isa sa atin na ano, gustong gustong mapunta doon sa impyerno mga kapatid. Tsaka hindi naman tayo sigurado mga kapatid kung meron ba talagang meron ba talagang nasa gitna, no, di ba? Di ba nasa Biblia, dalawa lang, di ba? Langit saka impyerno. Hindi tayo sigurado kung andun ba talaga yung ano, yung nasa gitna ba. Alam niyo na yun mga kapatid, yung purgatorio. Uh, halimbawa kung wala yun, so paano na? Wala na tayong magagawa dyan. So kailangan uh, tanungin natin yung sarili, saka pag-isipan natin mga kapatid. Ganun lang. So ingat po tayong lahat at uh, God bless po sa inyo. Bye-bye.